Salamat po, ma'am. Balik po ulit kayo.
Sige.
Princess, in fairness ah, ilang araw ka pa lang dito pero ang dami mo nang nabenta.
Magaling po kayong mag-training, Miss Mimi.
Naku, binola mo pa ako. Hindi, feeling ko talaga may gift ka sa sales. Bukod na masipag ka na, matyaga ka pa.
Kailangan po, Miss Mimi. Napakalaki po ng utang na loob ko kay Ma'am Sharlene. Kundi po dahil sa pera na pinautang niya, baka napabayaan na po si tatay sa ospital.
Kamusta na siya?
Yun po, nagpapagaling pa rin eh. Sana nga po makalabas na siya ng ospital eh.
May awa ang Diyos, ha? Just keep on fighting.
Opo.
Okay?
Laban lang.
Laban.
Work pa more para sa future.
<laughs> Tama. <laughs>
Ay, Miss Mimi, si Ma'am Sharlene po. Sagutin ko lang.
Sige, go ahead.
Hello po, Ma'am Sharlene.
Hello, Princess. Natanggap mo ba yung mga photos na pinadala ko sa'yo?
Ay, opo, kanina lang po.
Yan yung mga bagong designs na bags dito na gawa sa district jail. I wanna know kung anong mga opinion mo.
Sige po, ma'am. Gagawa po ako agad ng report.
Thank you, Princess. You're doing a great job. I'm so proud of you.
Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po. Kung alam niyo lang po, talagang ginagalingan ko pa para naman maging worth it po yung pagtitiwala niyo sa akin. Alam ko po na malaki yung risk nung hinire niyo ako, lalo na po at hindi alam ni Libby ang tungkol dito.
Sasabihin ko naman sa kanya, and I'm sure maiintindihan niya yon.
Pagdarasal ko po yan, Ma'am Sharlene.
Ah, sige. Ingat. Magkita tayo later. Bye!
Sige po, ma'am.
Ako. Hindi ka niya pwede makita.
Aalis na lang po ako.
Hindi. Hindi ka pwede lumabas. Makikita ka ni Libby.
Eh, paano po gagawin natin?